Bakit ang isang negosyante o small business owners ay may pera pero wala naman talagang pera? Malamang sa malamang ay may kakilala kang o kaibigan o kamag-anak o kapitbahay na may negosyo o small business owners. At sa tingin mo sa kanila ay mayaman, masarap ang buhay, walang problema sa pera at hayahay ang buhay. At kung isa ka sa mga taong ganyan ang pananaw sa mga small business owners o mga negosyante, ang video na to ay para sa'yo. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala, si Jeff Cinco, isang entrepreneur dito sa Davao del Sur at mayroon akong mahigit 7 taong kapalpakan sa pagpapatakbo ng isang maliit na negosyo. Pero bago natin umpisahan yung negosyanteng walang pera, ay gusto ko munang ikwento sa iyo ang aking karanasan. Noong hindi na ako nagtatrabaho ay nag-umpisa na ako ng isang negosyo. Baguhan pa lang ako sa negosyong ito at mga 1 o 2 taon pa lang ang lumipas simula nang ako ay nagnegosyo. Ang akala ko talaga dati na pag medyo malaki ang iyong negosyo ay relax ka at wala ka ng problema sa pera. Naalala ko pa nung pumunta ako sa tito ko na isa ring negosyante. Siya nga pala, siya ay si James Cinco. Sa panahong yun ay dumalaw ako sa kanya, pumasyal para makipagkwentuhan at makipag-usap tungkol sa buhay negosyante. Nadatnan ko siya sa kanyang hardware shop noon at marami siyang ginagawa. Balang-abala siya at tila ba pagod na pagod ang kanyang mukha. Nung nakapagkwentuhan na kami ay nasingit ko sa kanya na mahina nga ang benta ngayon at kulang pa nga kami ng pera para sa mga bayarin at gastusin sa aming negosyong naumpisahan. At wala rin kaming pambayad sa renta na yung ngayong darating din na buwan. Pero bigla siyang tumawa, bagay na hindi ko naintindihan. Dahil ang problema ko noon ay palagay ko ay seryoso na talaga dahil wala kaming pangbayad ng upa. Pero ang sagot niya sa akin, ngayong araw na nga na ito ay kailangan kong makakuha ng tseke na medyo malaki dahil meron akong babayaran buwan-buwan. At nagulat ako sa halagang sinabi niya sa cheque. Kailangan niya pala ng 500,000 cheque ngayong araw na to. Kaya yun na lang ang subsob niya sa ginagawa niyang trabaho. Doon ko napagtanto na pag malaki ang iyong negosyo ay malaki rin ang problema mo. Malaki ang problema mo sa pera at malaki ang iyong responsibilidad dito. Akala ko talaga dati na pag medyo malaki ang iyong negosyo ay hindi ka na mamumroblema sa pera dahil marami naman ang iyong negosyo at malakas naman ang iyong benta. Kaya naisip ko noon na ang mga negosyante talaga ay mukha lang mayaman, mukha lang itong hayahay at mukha itong may pera. Pero ang totoo talaga ay wala talaga itong pera. So balik tayo sa usapan kung bakit walang pera ang mga negosyante o mga small business owners. At ang una dyan ay ang ikot-ikot lang. Sa katulad kong small business owners, ay yung pera lang talaga namin ay yung benta lang sa aming negosyo. Wala kaming extra extra income o ekstrang pera na kung pag mahina ang iyong benta o mahina ang iyong negosyo, ay meron kang madudukot pangtapal mo dito. Naalala ko pa, nung panahong kailangan namin mangutang. Sa panahong iyon kasi ay meron kaming mahalagang pupuntahan. Business meeting ito na sa Maynila ay kailangan naming puntahan. Marami akong kinausap noon, tinext, chinat, upang sila ay mautangan. Pero alam mo ba ang kanilang sagot? Hindi sila naniniwala na kami ay walang pera dahil marami daw kaming negosyo at kung ano-ano pa. Kaya kung isa kang negosyante, abay mag-ipon ka. Kasi sa panahong wala kang mautangan ay kawawa ka talaga. At pangalawa dyan, kung bakit mukhang maraming pera ang isang negosyante. Dahil ito sa kanyang ginagawa araw-araw. Makikita mo kasi ang kanyang mga diskarte o kanyang lupit na ginagawa sa kanyang negosyo. At mahalaga ito at masasabi mong maraming pera yan kasi may negosyo yan. Yan yung mga pakiramdam natin o kahit nga ako noon, yan yung pakiramdam ko noon sa tito ko na akala ko noon wala na tong problema sa pera. Kasi marami ang negosyo at malalakas pa ang kanyang benta. Pero doon ko napagtanto na kung malaki ang iyong negosyo ay malaki rin ang iyong problema. Kaya mas malaki ang problema mo na maghanap ng pera. At ang pangatlo dyan ay ang pera ng negosyo ay hindi mo pera. So ipapaliwanag ko ito hanggat sa kaya ko. Bakit ko nga ba nasabi na ang pera ng negosyo ay hindi mo pera? Ganito kasi yan.
Kung isa kang negosyante o isa kang small business owners, ay malamang may pera ka talaga. Pero wala kang pera. Paano nangyari yan? Ganito, halimbawa, ngayong buwan na to, ngayong buwan ng Mayo, ay bumenta ka o may pera ka, may kita ka sa iyong negosyo na mahigit 100,000. So kung ibang tao o ibang kakilala na meron kang 100,000 na benta sa iyong negosyo, ay masasabi talaga nilang, grabe, ang yaman mo na. Di ka na mauubusan yan. Ang lupit mo talaga, grabe, ang dami mong pera. Yan ang una mong maiisip kung hindi ka negosyante. Pero kung isa kang negosyante, ang perang yan ay hindi mo pera. Bakit naman? Ang pera ng negosyo ay para sa negosyo. Meron kang ang benta na 100,000, pero hindi nila alam na ang expenses mo pala ay umabot din ng 100,000 o minsan sobra pa. Ganyan ang katotohanan sa mundo ng pagnenegosyo. Hindi ibig sabihin nun na may benta ka 100,000 ay pera mo na yan. Hindi mo pera yan dahil magbabayad ka pa ng renta, magbabayad ka pa ng bills, ng kuryente at iyong mga tauhan, pati mga supplier ay kailangan mong bayaran. Kaya ang matitira na lang sa iyo ay ang iyong listahan. Listahan ng mga nabayaran. Ang totoo talaga niyan, tayong mga negosyante o small business owners ay tagahawak lang naman, tagapaikot ng benta ng perang dumaan sa ating bulsa. Lalo na ngayong araw na to ay bayaran na naman ng renta. At sa usapang renta, hindi mo talaga matatakasan yan. At ngayong araw pala na to ay sahuran din ng mga ating tauhan. Kaya ang masasabi ko talaga, ang mga negosyante ay mukhang may pera pero wala naman talagang pera. Iyan ang katotohanan sa mundong ating ginagalawan. Kaya ngayon, kung napapanood mo ang video na to, alam mo na kung bakit yung kakilala mo o kamag-anak mo o kaibigan mo na may negosyo o isang negosyante ay mukhang mayaman, mukhang may pera, pero ang totoo, tagahawak lang naman. Kasi pagdating ng pera ay marami kang babayaran at yung pera na hawak mo ay biglang mawawala na lang. Sa pagnenegosyo ay hindi laging Pasko. Kadalasan yan, yung benta mo ay hanggang ay sakto lang pambayad ng mga expenses mo. Pero kung meron ka na ngayong negosyo ay magpasalamat ka pa rin sapagkat marami ring naghangad na magkaroon ng negosyo. At kung ang negosyo mo naman ay tagilid ngayon, nalugi at bumagsak, huwag kang mag-alala. Balik ka lang ulit, tuloy mo lang ang laban, balang araw makikita mo rin kung anong negosyo ang para sa'yo. At kung ang video na ito yung nagustuhan, mag-heart ka naman at i-share mo to sa iyong mga kakilala at kaibigan para meron din silang bagong natutunan. At huwag mong kalilimutan, ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbati, pirmi, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo, tuloy-tuloy lang tayo, let's go!